Sarap maglangoy. Mami, upo ka na. Itaas mo nga doon yung huli ng papa. Itaas mo na. Tingin. Oh, award mo. Dito ka, dito ka, tumingin. Hello po mga Kadudotskie. Madali, tigil, tigil muna. Sila na magsasawa.
Kami po yan nandito sa...
Nasaan mo kami? O, ikot tayo, ikot, ikot. Ikot, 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 ikot. Ayan, ayan.
Charan.
Kamcharan. Kami po nandito sa dagat. Si Itay po'y namamante. Ay kahit ako'y napapagod-pagod, ay kami po'y sumunod. At titignan po natin. Sasamahan natin si Itay. Abay, nasaan si Itay? Ba't ang layo, hindi yata si Itay yun ah. Napakaganda po ngayon ng dagat. Tingnan naman ninyo, blong-blong. Lantap na lantap. Kung ako hindi ngaloy, ako'y maglalangoy. Dudot! Ano si Dudot?
Alam ko na sa Papa.
Nabasa. Nabasa siya. Ayun po si Dudotskie. May dala-dala kaming tinapay at saka tubig.
Wala magdala.
Nasaan si Itay? Ah, nagyaka na po si Dudotskie. Maligo ka na, di ka pa naliligo. Eh, baka kayo maligo.
Talaga.
Maliligo ka mamaya. Ha? Pwede ka maglangoy. Kaya lang sa papa ka naaangkas.
Ano Papa?
Nasaan? Ay na. Bay na po si Itay ah. Layo naman. Hinihingal ako paglalakad.
Ang wala lang ngayon ko si Papa. Papa nga.
Parang marami na po si Itay huli. At may nilalagay sa ulo.
Oh.
Siguro po ngayon ay mga 5 o'clock.
Mama, dito ah!
Dito sa may kahoy. Dudot, mainit diyan. Dito ah. Ayun na po si Itay ah. Bay na po si Dudotskie ah. Bay na po si Dudotskie. Nagsuswimming na po siya. Baka mahuli ka ng pante! Baka mahuli ka ng pante, Dudot! Eh, masarap maglangoy! Masarap maglangoy!
Pero nga, maalam.
Ay, sobrang dagat iyan. Iya, ligayan-ligayan na po si Dudot. Kaya naman po si Itay ah. Namamandaw na. Baka mapanti ka!
Yeah, buti na
Ayoko po mabasa pa ako. Ito na po ninyo si Dudot. Kahit po siya ay mataba, magaling po siya maglangoy. Doon ba daw? Parang sarap nga maglangoy.
Luso.
Di na basa yung e-bike. Kami po yung nanghiram ng e-bike kay nanay.
Langoy ka.
Mababasa yung e-bike. Ayun po naman sa Itay ah.
Ngayon po si Itay. Kung mapapansin po ninyo, asul na asul ang dagat. Ganda po. Sobrang ganda po ng dagat. Dito po sa tapat ko ay bakante pa. Siguro ito wala pang may-ari. Hindi pa nagpapagawa ng resort. Pero po dito, simula po dito sa may mga bahay-bahayan po, may mga resort na. May dadaan pong bangka. Sarap maglangoy!
Ako tinatala.
Mamaya ubo ka na. So ito ay papalayo pa. Yan po. Mamaya na lang po natin tingnan ng huli at ako'y napapagod na paglalakad. Kami po ay doon pagaling. Doon po sa maraming tao. Ayan po. Doon po sa dulo. May isa pa din po na mamante doon ay. Si Dudut po ay nagpapadala sa alon. Napakasarap maglangoy ngayon.
Langoy ka. Tinitigil ko.
Dito po sa tabing playa ay maraming mga, ito po ang mga bagin. Ang tawag po namin diyan ay baling-baling. Kung mapapansin po ninyo ay marami po siyang bulaklak. Pero pagka po hapon ay nakatikom na po siya. Siya po uli ay bubukay bukas. Pag po matindi po ang init ng araw ay nabuka po iyan. Kadami po dito. Maganda po yung ano, magandang tingnan pagka lahat ay nakabuka ang bulaklak. Naalala ko po nung bata kami, ito po yung ginagawa namin pang jumping rope. Pag maglalaro dito sa tabing dagat. Tapos po meron po dito maliit na bangka. Ang tawag po namin din ay trolley. At meron pong mga puno ng pudak. Para po siyang pandan na malalaki. Yan po yung may bunga. Sayang hindi po natin naabutan na sila ay nakabuka. Pero mapapansin po ninyo, dami-dami pong puso ng bulaklak. Meron po dito tuon da. Ang malapit lang bahay namin, ito binuhat ko na sa amin. <clears throat> Maganda din po yung lagay ng succulent. Ang po si Dudut naghuhukay. Dudut po na naghuhukay. Nasisira.
Nalusot pa rin.
Nag-enjoy na si Dudut. Tapos ay marami po ngayong labas na graba. Ewan ko lang po kung pwede pa dito manguha ng graba. Pero pinagbabawal na po. Tsaka ng buhangin. Bawal na din pong kunin. At malapit na pong kainin ng dagat. Ano na iyan? Ayan na! Ayan na, Dot! <laughs>
Ang dami ng tubig.
Bena!
Naikot naman.
Si Itay po iba napandaw ng pandaw. Nakikita po, itinataas po niya yung kamay niya. May nilalagay sa likodan. Ibig sabihin may huli. May huli po si Itay. Habang si Dudotskie ay iba na nag-i-enjoy sa kanyang pagsuswim.
Ma! Ano na? Mababali na tiyan ko.
Napakaganda po ng dagat. Pantay na pantay. Yeah. Mahal po si Dudut. Huwag ka masyado malalim! Dudot! Malalim ka na yata! Malalim dyan?
Hindi.
Ayun po si Dudut.
Mama, kulay blue na rito yung tubig.
Pag po pala nakaganito, hindi po kitang asul na asul ang dagat. Picture mama. Si Itay. Patingin niya ito ng huli.
Oh, pagkakas yung bato.
Alin ba to?
Yung pabigat ko at malayak. Napakadumi ng lambat.
Ay, maliliit eh.
Oh. Stoy! Teka, hindi mama. Ito yung bato. Tapos na baga.
Aahon na daw po't maraming sukal. Marami daw pong layak. Ang ibig sabihin po ng layak ay mga sukal. Ay sumasabit sa mga panty. O doon sa lambat. Ah, dito din pala kami ah. Dito po kami pala nagkape sa bandang ito ah.
Ayun po si Dudut. Hindi na po ako sumunod kay Itay. Ayun na po si Itay ah. Ayun, ayun. Medyo malayo. Ay ako po yung parang hinihingal sa... Parang nahihikain ako. Ano ba yan? Gawa po yata na sobrang init. Nararamdaman ko na. Kailangan ko na mag-nebulizer. Grabe po katindi ng init dito. Ang heat index po dito simula nung isang araw ay ano up, 51. Napakainit. Kaya naman ako si Dudut ay enjoy na enjoy sa paglalangoy niya. Maipagmamalaki ko po sa inyo na ang tabing dagat po sa amin, dito sa amin ay malinis. Tingnan po naman ninyo, wala po kayo makikitang basura. Ano? Tingnan po ninyo, wala po diyan basurang plastic. Kaya nakakatuwa po ng mga tao dito sa amin ay may disiplina na sa pangangalaga sa tabing dagat. Bagamat hindi po white sand, pero malinis naman po. At saka ito pong part na ito, pag naglangoy po kayo dito ay libre lang. Wala pong bayad. Para sa masa po. Inaahon na po ni Itay yung kanyang panty o lambat. Nahuli na po, malaking, malaking ano ah, balyena. Si Dudut pinado na sa loob ng panty. Siya daw po ang malaking isda. Hindi ka isda, kay balyena.
Po sa itay sa tapat ni Dodot.
Yan, dumi. Putang gala.
Huwag ka na sumuod diyan sa lambat.
Ano? Nakakuha rin ako ng ano, ni Ate Joy. Bayena. Go! Yahoo!
Kulit na yun. Anak ko po.
Yan, natapos na po sa itay. Aahon na po kami. Ah, aahon na po pala sila.
Ano? May bato.
Kami po'y aalis na. Halika na, Dot!
Lakad na kayo kayo mababa.
Dito mo doon.
Patingin ang huli. Nakaunti.
Wala mo na layak. Ay, doon mo na sa inyo yun. Tanggalin, ibitin mo.
Aba, oo. Ilan?
Ilan ba na tayo?
Lima.
Lima. Kaya ano mo?
Itaas mo nga, Dodot, yung huli ng papa.
Hindi matahan eh.
Itaas mo na.
Ay, pulos na pulos din sa anak.
Aba, no.
Patingin.
Nakachamba dun na.
Saan?
Dun na.
Oh.
Award. 4 na kilo.
Oh, award mo.
Banak.
Dito ka, tumingin.
Pagka na yung may ang matay.
Wala ngayon, banak. Ha? Baka sa umaga.
Pauwi na po kami. Naman. Nakain ka pa. Pauwi na kami.
Ang marami po ay sukal, hindi isda. Oo.
Mukhang check.
Sukal po ang marami.
Oo, dami. Ano nga? Punong-puno. Punong-puno ng huli. Abi, ito pala kahoy-kahoy.
Kahoy-kahoy.
Bait.
Akala ko down-down.
Nagkakamali ka dyan. Ano maghuhugot mo?
Ako na lang ito at pang ano nang meron.
Mama, kuha mo ang towel.
Wait.
Nga rin ba eh, awan ko.
Abay, mahirap palang tanggalin. Ang marami po yung sukal, tanan mo. Abay, napuno na itong pante ng sukal. Abay, mahirap tanggalin.
Double check.
Pwede na po yung huli ni Itay na isda. Kakaunti po ito. Ilalagay ko lang sa ref. Pero ipagbubukod ko muna yung mga ulam ng pusa. Kunin ko yung maliliit. Ilalagay ko po muna sa ref at sa SR. Bukas na po niya lilinisin. Itong maliliit. Ibigay natin sa ulam ng mga pussycats. Atin lang sisigangin. May asin. Ito po na ilagay na natin sa ref. Ito po yung pampakain sa pusa.